Mga cleaning tips na hindi sasabihin sa iyo ng housekeeper na may maraming taong karanasan. Isa. Makapal na grasa sa gas stove. Maglagay ng dish soap, budburan ng baking soda, at buhusan ng white vinegar. Hayaan ng sampung minuto, punasan ng malumanay, at magiging malinis ito. Dalawa. Madaling magmantika ang pader ng kusina. Sa spray bottle, paghaluin ang baking soda, white vinegar, alcohol, at dalawang patak ng dish soap. Dagdagan ng tubig at e-shake, spray sa mamantikang bahagi, punasan, at matatanggal ang lumang grasa. Tatlo. Maruming chopping board. Buhusan ng mainit na tubig, budburan ng asin, at kuskusin gamit ang kamay. Magdagdag ng baking soda para sa mas matinding dumi, tapos buhusan ng white vinegar upang madisinfect. Banlawan gamit ang mainit na tubig. Apat. Mahangin at nangangitim ang countertop. Paghaluin ng dish soap, disinfectant, at baking soda sa mangkok. Lagyan ng tubig, haluin, at ilagay sa spray bottle, spray sa apektadong bahagi, hayaan ng limang minuto, at punasan ng malinis na basahan. Lima. Baradong lababo. Maglagay ng baking soda sa plastic bottle, idagdag ang white vinegar, at hayaan silang mag-react. Ibuhos agad sa drain para madaling matanggal ang bara. Anim. Maitim at makapal ang dumi sa ilalim ng kaldero. Budburan ng asin at baking soda, lagyan ng dish soap, ikalat ng pantay, at takpan ng paper towel. Buhusan ng white vinegar at hayaan ng dalawampung minuto bago punasan. Magmumukhang bago ulit ang iyong kaldero. Sundan ako para sa mas maraming cleaning tips.